Kakaalis lang ng amo ko, guys. So, di kakatapos lang din natin maligo. Sinusundo niya yung kambal. Kasi labas nun is mga 1:30 or 2 ganyan. So, bago ako matulog, rest time, rest hour ko na. So, may nagtanong sa akin kung, lalo na yung mga matatagal pala na hindi nakakauwi. May nagtanong sa akin kung magkaparehas lang daw ba yung e-travel at OEC, kung iisa lang daw ba yon. So, hindi guys. Kasi, katulad ko, siguro nito lang naman nauso yung e-travel. Nung umuwi ako last year, hindi ko alam na may e-travel palang pipill upan. So, yung e-travel, explain ko muna sa inyo kung ano yung e-travel at saka yung OEC. Yung OEC kasi yung employment certificate natin para makalabas tayo ng Pilipinas. So, yun. Yun ang OEC. So, kung wala kang OEC, hindi ka makakalabas ng Pilipinas kung gusto mo magtrabaho abroad. Yun ang pagkakaalam ko. Okay? And then, yung e-travel naman is yun yung pipill upan natin, parang declaration kung ano yung mga dala natin, ganyan. Di ba naalala nyo, kung matagal na kayong OFW, bago tayo maglanding sa Pilipinas, may binibigay sa atin na papel yung mga flight attendant para fill upan natin. So, ngayon electronic na. Kailangan tayo na mismo yung gagawa online. So, yun yung e-travel na tinatawag. I-declare natin kung magkano yung mga items na dala natin. So, aka-aka na lang. So, yun. Magkano yung perang dala mo, ganun. So, yun yung mga tanong na pipill upan mo online. So, yun yung e-travel. So, bago kayo mag-flight, dapat nakapag-fill up na kayo nun online. So, ilalagay ko dyan yung link sa aking description box. At kailangan na ma-fill upan nyo yon kasi minsan bago kayo mag-check-in talagang hinahanap na yon. Katulad ko, hindi ko alam na meron palang e-travel di last year yon. Kasi nung umuwi ako sa Pilipinas, wala pa noon 2019. So, walang e-travel. And then, nagulat ako, pag sabi sa akin dun sa counter, sabi niya, "Where's your e-travel?" Sabi ko, "What is e-travel?" <laughs> Sabi ko ganun. Buti na lang may oras pa ako. Tapos kinakabahan ako, sabi ko, hindi ko alam. Gahanap ako ng Pilipino, walang Pilipino na. Buti lang may lumapit sa akin na lalaki. Pinoy siya. Sabi ko, ay, gumanon ako sa kanya. "Uy, ano ba yung e-travel?" Sabi ko ganun sa kanya. Tapos sabi niya sa akin, yun yung ano, yung kailangan fill upan mo, ganyan, ganyan. And then, buti na lang, may internet, ganyan. So, sinend niya sa akin yung link. So, yun. Buti na lang, kaya dapat pati pag pupunta tayo ng airport, advance yung oras natin. Meron tayong, alam nyo yun, para kung sakali man magkaroon ng aberya is meron tayong, ano pa, oras para magawa natin yung mga aberya na hindi natin inaasahan. So, yun yung e-travel. Kailangan na makakuha kayo ng barcode. So, yun yung barcode, yun yung ibibigay nyo sa check-in counter and then i-scan nila. So, yun. Ilalagay ko dyan sa screen yung, ano, yung E-travel barcode example. Okay? So, yun lang. Magkaiba yung OEC, okay? At saka yung e-travel. So, yun lang guys. Hopefully na nakatulong sa inyo yung video na ito. And yan, sa mga hindi pa alam kung ano yung e-travel, yun po. Yan po yung e-travel. Kailangan natin yan bago tayo umuwi ng Pilipinas. Or pabalik na, or kahit pabalik ng Pilipinas, ng ibang bansa. Okay? So, yun lang guys. Maraming salamat. Bye and God bless.